Inihain po ng leader ng Kamara de Representantes noong araw ng Miyerkules ang House Bill Number one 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 nine two na naglalayon pong i-regulate ang paglalaan at paggamit ng confidential at intelligence funds at patawan ng parusa ang maling paggamit nito. Naghain din sila ng kaugnay na panukala upang i-regulate ang mga special disbursing officer ng gobyerno at magtakda ng parusa sa maling paggamit ng pondong kanilang pinangangasiwaan. Ang dalawang panukala ay iniakda ng tatlumpu't walo na miyembro po ng Committee on Good Government and Public Accountability na pinamumunuan po yan ni Manila Representative Joel Chua, kasama sina Senior Deputy Speaker at Pampanga third District Representative Aurelio Gonzales Junior, Deputy Speaker at Quezon Representative David Suarez at Manila Representative Bienvenido Abante Junior, Vice Chairman ng komite. Ang mga panukalang batas ay bunga po yan ng masusing investigasyon ng komite sa umano'y maling paggamit ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds na natanggap po yan ng Office of the Vice President ni, Sa, ni Vice President Sara Duterte at ng Department of Education sa ilalim din ng kanyang pamumuno. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Joel Chua.
May mga parusa, bukod siyempre sa mga admin tsaka mga ah, criminal liability, nilalagay din dito na pagka ikaw ay ah, mapatunayan na nag-violate dito sa mga batas na to, eh magkakaroon ka ng perpetual disqualification to hold public office. Pero siyempre lahat naman ng mga to dadaan pa to sa committee. May mga, ito, sa S D O, specifically Section ten, penalties. Without prejudice to the filing of criminal, civil, and administrative cases, the penalty of perpetual disqualification from office shall be imposed upon the S D O for violation of any of the provision of this act, including loss of benefits.
Nilang explanatory note naman, binanggit ng may, may akda na ang paggamit po ng Confidential at Intelligence Fund ay palagi may kaugnay po yan sa issue. Kabilang po ang pagiging subject nito sa audit. Ayon sa kanila, ang Joint Circular Number twenty fifteen dash one ay nilabas ng Commission on Audit, Department of Budget and Management, D I L G at iba pang ah-, ahensya po ay, uh, nagpapatupad daw ng maluwag na requirement para sa liquidation ng cash advances mula sa confidential funds kumpara yan sa cash advances ng regular na pondo. Natuklasan ng komite sa mga pagdinig ang ilan pang mga paglabag sa paglalaan po yan at paggamit ng confidential at intelligence fund. Ayon sa mga may akda, ang one hundred twelve point five million pesos na C I F na inilabas sa DepEd sa ilalim po yan ng pamumuno ni Vice President Sara ay ginamit upang suportahan ang mga operasyon nito at hindi daw para sa pambansang seguridad na taliwas po yan sa orihinal na layunin ng naturang pondo.
Po kasi, originally, pag S D O ka, ang, ah, sa ngayon na, basta't ikaw ay in-appoint lang ng head of agency, pwede ka na maging S D O. So dito po sa ating bagong, ah, batas na ipinasa, may mga qualification na po kami na isinaad. Number one, kailangan, eh, siyempre bukod sa kailangan ikaw ay permanent official or employee of the agency. At ikaw ay kailangan may salary grade twenty-four. Tapos kailangan meron kang educational, ah, background na related sa accounting, auditing, or finance. At dapat yung approved fidelity bond mo, kailangan equivalent sa iyong accountability.
Pahayag po yan ni uh, House uh, Committee on Good Government and Public Accountability Chairman na Joel Chua.